Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Ngayong Miyerkules, June twelve, ginugunita ng bansa ang ating ika-isang daan at dalawamput anim na araw ng kalayaan. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang selebrasyon kanina sa Rizal Park. Nagdaos din ng Independence Day activities sa iba't ibang lugar sa bansa. Kabilang dyan sa B R P Teresa Magbanua sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Pero ayon sa Philippine Coast Guard, ilang Chinese vessels ang nakitang binabantayan ang kanilang flag-raising ceremony. Mas dumami pa ang barko ng China sa ating exclusive economic zone sa harap naman ng plano ng bansa na arestuhin ang anilay trespassers doon. Nakatakda nila yung simulan sa June fifteen. Pero ayon sa Philippine Navy, paiigtingin nila ang pagpapatrolya para tiyaking hindi manghuhuli ang China. Una nang tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos na unacceptable ang plano ng Beijing.
Nothing will happen. The actions right now of the Philippine Navy, the Armed Forces, the Coast Guard, B F A R, and all other maritime players of the Philippine government is to prevent such a situation.
Huwag magpasindak sa kalaban at ipagtanggol ang ating kalayaan. Yan ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa mga Pilipino ngayong araw ng kalayaan. Gaya nga po ng ating nabanggit mismong si Pangulong Marcos ang nanguna sa seremonya sa Bantayog ni Rizal sa Luneta Park. Present din sa flag-raising ceremony ang mga miyembro ng gabinete. Matapos ang arrival honors at twenty-one gun salute, pinangunahan naman ng Pangulo ang pagtataas ng watawat. Nag-alay rin ng bulaklak ang Pangulo sa monumento ni Rizal. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulong Marcos na kahit iba na ang panahon ngayon, parehong hamon pa rin ang hinaharap ng bansa.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Si Vice President Sara Duterte naman ang nanguna sa Independence Day celebrations sa Davao City. Dinaluhan ito ng mga lokal na opisyal kasama ang mga officer ng P N P, A F P, Coast Guard at Navy. Sa kanyang talumpati, ipinunto ng Vice Presidente ang kahalagahan ng tulungan laban sa mga kinakaharap na hamon ng Pilipinas.
Hindi rin nagpahuli ang mga Kabitenyo sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Sa Kawit, kung saan idineklara ang ating independence mula sa Espanya, may simpleng seremonya na idinaos kanina. Sa Pinaglabanan Shrine naman, sinagawa ang seremonya sa San Juan. Present doon si Chief Justice Alexander Gesmundo. Sa kanyang talumpati, iginiit niyang hindi lang kalayaan mula sa mga manlulupig ang dapat atupagin ng mga Pilipino.
Tungkulin nating gawing ganap ang kalayaan na pinaglaban noon. Bitbit ang pagkilala na sa panahong ito, ang paglaban ay hindi lang pakikidigma, kundi pagbabanat ng buto at pagtatrabaho para magtaguyod ng mas maunlad, mas mapayapa, mas makatarungan at mas makataong kinabukasan, hindi para sa ilan, kundi para sa lahat.
Ang ilang grupo naman, hindi selebrasyon kundi kilos-protesta ang isinagawa malapit sa U S Embassy sa Maynila. Pinangunahan sila ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan, kanilang panawagan pigilan ang presensya ng Estados Unidos sa bansa.
Upang kondenahin ang mga kasalanan ng imperialismong U S, kung paano niya ninakaw ang ating kalayaan at higit sa lahat, sa kanya nagpapatuloy na interbensyon sa ating bayan.
Ngayong taon, mas pinaigting pa ng Pilipinas at Amerika ang kanilang alyansa. Nitong Abril at Mayo, sinagawa ng dalawang bansa ang kanilang pinakamalaking balikatan exercises bukod pa sa ilang joint patrols. Sa ibang balita, ilan pang uniforme ng Chinese ang natagpuan sa niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Bukod sa mga nasabing damit, natagpuan din ang hinihinalang reward badge ng China na gantimpala para sa isang sundalo. Nauna nang sinabi ng A F P na baka props lang ang mga costume na natagpuan dahil hindi naman sila marami. Nasa loob din ito ng isang kilalang scam hub, kaya't baka ginagamit lang daw sa panloloko. Sa kabila nito, magsasagawa ang A F P at Presidential Anti-Organized Crime Commission ng investigasyon kung meron nga bang mga Chinese soldier na nagpapanggap bilang empleyado sa mga pogo. Inilunsad na ng Philippine Statistics Authority ang Digital National I D ngayong linggo. Ito raw ay gagana na rin katulad ng isang physical o hard copy ng I D. Para alamin po ang uh, tamang paggamit nito, makakausap natin si P S A Assistant National Statistician Emily Pagador. Magandang hapon po, Miss Emily.
Magandang hapon po sa iyo, Miss ah, Ruth Cabal, and sa ating mga kababayan. Ma- ah, Happy Independence Day po sa ating lahat.
Happy Independence Day din po, ma'am. Pakikwento lang po sa amin, ano ba itong inilunsad nyo na Digital National I D?
Okay. Ang Digital National I D po ay isang format po ng ating National I D. So, na nung mga nakaraan, meron na tayo yung P V C, yun yung plastic, and then may papel din po tayo na in-issue. Ngayon po, itong Digital National I D ay another format of our national I D that can be, uh, downloaded through our mobile phones or smartphones po.
Mm-hmm. Paano po yan, ah, gagamitin? Anong impormasyon ang kailangan? Dapat ba meron kang parang number ng mismong I D mo? Or ano pong details ang i-input nyo? At saang website or app po ba yan?
Opo. Dahil, ah, ang kailangan lang po ay yung demographic information ng tao. So yung kanyang full name, first, middle name, ah, first name, middle name, and last name, plus ang kanyang birth date po. After po niya ma-input yung mga impormasyon na yon, magkakaroon po tayo ng liveness check para i-verify kung siya nga yung nagki-claim ng I D na yon. So yun po, i-, i-match yun sa ating, ah, National I D Registry, ah, para malaman. Pag nag-match yung demographic at saka yung kanyang facial, ah, authentication, dun po makikita niya na maa-access niya na ang kanyang digital national I D.
So parang ma-generate na po yan. Ano po ba, oo, ano po bang itsura niyan? May Q R code po ba yan? At saan yan pwedeng magamit?
Okay. Ang itsura po niya para rin, para lang din po siyang yung ating physical I D cards, ah, physical national I D cards. At saka yung nasa papel, ganon din po ang itsura niya. May Q R code din po ang ating digital national I D, ah, para ma-ensure na kapag i-verify yung I D, ah, yung authenticity niya, makikita po natin kung ito ay peke or totoo na nanggaling sa National I D Registry.
Mm-hmm. Mm. Yun nga po. Mm-mm. Yun nga po yung sasabihin ko na parang, ah, paano makakasiguro na oh, hindi na tamper yan or hindi yan peke. Eh, sinasabi nyo talagang kailangan lumabas yung Q R code, no?
Yes.
At ma- ma-verify kung saan mang ahensya gagamitin yan.
Yes po. Opo. Meron po tayong application din nung yung nilaunch natin yung Digital National I D, kasama rin po nating nilaunch yung National I D Check.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ito po yung tool, ah, na pwedeng na gagamitin para ma-ensure yung authenticity ng Digital National I D and pati na rin yung, ah, ibang mga I Ds natin katulad yung mga P V C at saka paper format po ng National I D.
So ibig sabihin po, pag may mga hihingi, may mga ahensya ng gobyerno na hihingi ng I D, pwede pong i-presenta na lang yung digital I D. Ganon din po yung, ah, yung function niya as the, ah, hard copy na, or the plastic I D?
Yes po, pareho lang po sila ng function. Ah, Kailangan tanggapin din po ito ng mga ahensya, ah, government and private sectors. Kaka, nag-release na po kami ng public advisory kung paano po i-accept ang digital national I D. At ang kanyang, ah, visa ay kapareho din po nung nasa P V C at yung nasa papel.
Mm-mm. Mm-hmm. Pwede po ba yan i-print tapos halimbawa ipapalaminate mo?
Ah, hindi po sinama doon kasi digital national I D nga po siya.
Mm-mm. Mm-mm.
However, ah, habang piniprepare po namin yung, ah, facility para talagang ma-download sa smartphone, pwede po niyang i-screen capture yung nandun sa, sa, sa website at yun po ang ipresenta.
Mm-mm. So lagi bale mong dadalhin yung phone mo para ip- yun ang ipapakita mo yung Q R code doon, ma'am.
Opo.
Mm. Ma'am, tinry ko po kasi kanina sa isang doon sa mismong website, pero nakalagay po kasi doon under maintenance eh. Pa na-check niyo po ba yan?
Opo.
Oo.
Yeah, i-, ina, ina, i-, ini-ensure lang po natin na sa mga susunod na mga araw, hindi na tayo mag, hindi magkakaroon ng aberya yung pag-access sa ating, ah, website sa national dash I D dot gov dot p h.
Mm. Mm. Mm.
Kaya po baka, ah, kanina is under maintenance siya. So we will just in, in, we're just ensuring that, and then for the succeeding days, ah, maaayos na po ito.
Mm. Pero pwede naman po mag-download ng app.
Yes, ah, meron din po ang ang ating digital national I D is also accessible via the eGov app.
Mm. Mm.
So kapag dinownload po nila yung eGov app, pwed-, through that application po, kaya pong ma-access din ang ating digital national I D.
Mm. Mm.
So dalawa po yung means to download it.
Mm.
One is through the national dash I D dot gov dot p h na link or website link.
Mm.
And yung isa pong pamamaraan ay through Uh, once na din dinownload nila yung eGov app po at install ito sa kanilang, uh, smartphone.
Miss Emily, paano po yung halimbawa, kunwari, naabisuhan po ba yung mga government agencies na tanggapin na po yung ganitong I D or halimbawa yung private naman, yung mga bangko po ba, nasabihan na sila?
Opo.
Oo.
Opo, meron na po tayong abiso na ipinakakaalat ngayon para tanggapin itong ating digital national I D.
Mm-mm.
Ah, since pareho po sila ng B, pareho po ng visa nito with the, ah, the one in the plastic and the paper, kailangan po nila itong tanggapin at kapag hindi po ito tanggapin, may karampatan din pong penalty ito na naaayon sa R A eleven zero fifty-five.
Mm-hmm. Kumbaga, pati sila alam na rin nila kung paano tumingin na ano no, na original, authentic ito. Kung mag- mag-a-apply ka ng mga mahalagang dokumento, halimbawa passport, can you use this as your I D rin para ipipresenta sa ganyang application or mga visa?
Yes po.
Opo. Mm-mm.
Yes po, pwede po nilang gamitin ang digital national I D. However po, meron din po kaming ni-launch nung, ah, June ten na yung National I D E-Verify. Ito po yung platform kung saan, ah, pwede pong mag-integrate ang mga uh, ahensya, pribado o pa, sa gobyerno, para magamit po nila yung mga authentication services na mas may high, higher level of assurance.
Mm-hmm.
Ito po eh talagang gagamitin yung biometric information at nakakonect, pwede ito i-connect dun sa mismong application ng mga ahensya po.
Mm-mm. Mm. Siguro huli na lang, update na lang po doon sa uh, mismong mga hard copies naman kasi alam ko yung iba mas gusto pa rin nila talaga na meron po sila ng plastic I D. May backlog pa po ba at paano po yung mga hindi pa rin po nare-release hanggang ngayon?
Okay. Ah, sa ngayon po, nakapag-register na po tayo ng eighty-seven point six million na mga kababayan. Ngayon po, ah, ang meron pong national I D number na ay eighty-three point six million. Dito po sa numero na ito, fifty-four point seven million na po ang naimprenta ng mga I Ds, plastic.
Mm-hmm.
Tapos po nakapag-issue na rin tayo ng fifty-one point six, ah, forty-five point six million na, ah, yung nasa papel.
Mm-hmm.
Tuloy-tuloy lang din po ang ating pag-imprenta ng mga I Ds, ah, plastic or papel. Ah, yung para sa plastic po, of course, it has to go through a process kaya medyo matagal. Pero, ah, makakaasa po kayo na lahat makaka-receive po ng kanilang P V C na I D.
Mm-hmm.
At kung kailangan na talaga nila, ito po yung pagkakataon para magamit na rin nila at ma-experience nila yung benefits ng, ng pag-register sa national I D.
Mm-hmm.
Access po nila ang kanilang digital national I D po.
Marami pong salamat kay P S A Assistant National Statistician Emily Pagador. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Walang impormasyon ng mismong abogado ni Apollo Quiboloy kung nasaan ang puganteng pastor. Ayon kay Attorney Israelito Torreon, hindi niya masabi kung nasa Pilipinas pa si Quiboloy pero giit niya may dahilan kung bakit hindi pa lumulutang ang pastor.
Legally, I don't think he is in hiding because uh, um, he is availing of the options uh, that are available to him under the law.
Kinundena rin ng kampo ni Quiboloy ang pagsalakay ng mga otoridad sa kanyang mga ari-arian nitong Lunes. Anila, walang search warrant ito. Abril nang mag-issue ng mga arrest warrant laban kay Quiboloy ang korte sa Davao City at Pasig City dahil sa mga kasong sexual abuse at human trafficking.
Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang paghain ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy nitong Lunes. Ayon sa bise, questionable ang pagpapakita ng labis na puwersa at otoridad sa harap ng mga sibilyan. Nanawagan siya sa law enforcement agencies na tiyaking ligtas ang paghahain ng arrest warrant.
Let us make sure that we respect uh, the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata. Because kanang trauma sa ingon ana kagubot uh, sa pag-implement lang sa simpleng uh, warrant of arrest.
Una nang giniit ng pulisya na naaayon sa batas ang kanilang aksyon at ipinatupad nila ang maximum tolerance. Sa ibang balita, nakatakda na namang tumaas ang singil ng Meralco ngayong buwan dahil daw ito sa pagtaas ng tinatawag na pass-through charges. Yan po yung binabayad sa mga kumpanya na nagpapatakbo at nagme-maintain ng power network. Tataas din daw ang generation charge dahil sa manipis na reserba ng kuryente sa Luzon. Hindi pa masabi kung magkano ang madadagdag sa mga bill. Pero ayon sa Meralco, nakiusap sila sa mga supplier kung pwedeng utay-utayin ang generation costs para di masyadong mabigat sa bulsa ng mga customer. The long wait is over, Army. Matapos ang labing walong buwan, discharge na sa kanyang military service si B T S member Jin. Siya ang unang miyembro ng grupo na makakakumpleto ng mandatory military service ng South Korea. Inaasahang susunod si J-Hope sa Oktubre. Una nang inanunsyo ng Big Hit Music na dadalo si Jin sa anniversary event ng B T S na Festa. Bukas po yan sa Seoul. Age is just a number. Ito ang pinatunayan ng isang lola nang makisali sa isang grupong naglalaro sa isang mall sa Pasig City. Ayon sa uploader na si Jody Marcolina, nagkakatuwaan ang kanyang mga kaibigan sa Fun Park nang makita nila si Lola Emma na nakatayo sa gilid at nakangiti. Maya-maya pa, bigla na lamang daw lumapit ang lola at nakitalon sa interactive steps at sabay kekending. Pagkatapos ay nakipagkwentuhan rin daw si Lola Emma. Ang payo sa kanila, learn to laugh loud. Ang video nila may mahigit ten million views na at matapos nga po silang mag-viral, mismong ang pamunuan ng mall nag-sponsor ng reunion ng mga bagong mag-B F F. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Pagnanakaw ng basag kotse sa isang sasakyan sa Laguna sa pool sa video. Isa sa mga suspect, criminology student. Lalaki sa Cebu patay matapos ibalibag sa semento ng nagsanla sa kanya ng cellphone. At batang babae sa Cavite natagpuang patay at hinihinalang ginahasa rin.
Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.